Magandang hapon mga kaswertres to all my uh, subscribers here, no? So mga kaswertres, nung galing tayo sa Mount Kalatkat, no, may nakita tayong isang uh, tinatawag namin dito ay isang uh, prutas o malitadhan or uh, balitadhan mga kaswertres, no? So pwede itong kainin mga kaswertres, ha? Hindi po ito nakakalason mga kaswertres, no? So na-try natin uh, tong uh, pitas yan din uh, kainin mga kaswertres, no? So comment down below kung anong tawag nyo dito mga kaswertres, kasi sa amin tinatawag dito na malitadhan. At kung meron ba kayong ganitong uh, klaseng uh, uh, tanim mga kaswertres, no? So ayan, pula siya mga kaswertres pag pwede nang makain. So matamis yan na mga kaswertres, no? Matamis po yan. Ayan, no? So pula yan mga kaswertres, no? Yan na, kinakain na nga natin, no? So comment down below mga kaswertres, no, kung anong klase sa anong klaseng prutas to uh, sa inyo mga kaswertres. Yan, no? So kung makita nyo, ayan. Tapos ayun. Ayun, ayun nga. So inubos natin mga kaswertres, no, yung uh, yung uh, malitadhan, uh, yung tinawag sa amin dito. So comment down below mga kaswertres kung uh, meron kayo nito at uh, anong tawag, no? Anong tawag sa klaseng prutas to sa inyo mga kaswertres.